<clears throat> Nard.
Huwag mo na balakin, Rika.
Malamig. <laughs>
<laughs> Hindi naman sa'yo yung role mo eh.
Hindi ko na
Katulad sa una. Di
Wait a minute. Who are you?
Akala ko killer ako, nakapasok ako dito. Sabi ko.
Ako din eh. <laughs>
<laughs> Sabi ko, hala, nakita nila. <laughs> Hindi pala. Uy, Kakarot! Uy, Kakarot! Uy, Kakarot!
Body-body nga eh.
Ayoko kita kabady, killer ka!
Iba-vouch kita.
Ah, oh, sige.
Oy, oy.
Oh, wag ako talaga. Iyak ako. <laughs> Wala dito.
Baka nga ikaw yung ano eh, duck eh.
Wag, wag mo, wag mo pupupunta na.
Alis ka na
Wag ako yung unahin mo kung sakaling ikaw yung killer, wag ko unahin.
Hindi ako yun. Pinagsasabi mo.
Oh, sige. Kakarot, wag mo ko gaslightin. <laughs> Uy! Sumasakit na yung panga ko kakaboto. <laughs> Ang hirap ipagtanggol ng sarili, nangangawit yung panga ko.
A few moments later.
Ano na naman?
Let's go. Is it now?
Ano daw? Ano daw?
Stop it. Get some help.
What? What the fuck?
Kakarot?
Alam bakit? Alam bakit?
Oo.
Sabi niya kasi, ano, masakit na daw panga niya kakaboto.
Flashback.
Masakit na yung panga ko kakaboto.
End of flashback.
Eh, tingnan, parang ano eh, sas nun kasi.
Stop it. Get some help.
I mean,
Alam mo, alam mo, pinalaki ka ba sa sama ng loob? Nagsasalita lang ako. Bawal na pala magkwentuhan.
Okay.
O sige, boto Wala yung lahat, boto nyo.
Sure na na naman yung pamawala na.
Ang papangit
May magiging inihaw dito. May magiging inihaw dito.
Ang papangit niyo. Iboto nyo, boto nyo. Ay, tang okay lang. Okay lang. Okay lang. Okay lang.
Sino? Sino?
Okay lang. Ang papangit niyo lahat. <laughs> Okay lang. Oh, oh, oh.